Kumusta mga kasaliksik? Nakita nga sa isang video ang mga sundalong North Korea na tumatanggap ng uniforme at kagamitang militar sa isang training ground sa malayong silangan ng Russia. Pinatibay nito ang mga ulat mula sa National Intelligence Service o NIS ng South Korea na 1,500 sundalo mula sa North Korea ang ipinadala sa Russia upang sumailalim sa pagsasanay militar at ihahanda para sa deployment sa Ukraine. Ang mga sundalong North Korea na ito ay inaasahang sumailalim sa pagsasanay bago ipadala sa frontline sa Ukraine, na indikasyon ng lalong umiinit na relasyon sa pagitan ng Moscow at Pyongyang. Sa isang video na ibinahagi ng Ukrainian Center for Strategic Communication and Information Security, makikitang nakapila ang mga sundalo upang tumanggap ng kanilang uniforme. Bagaman mababa ang kalidad ng audio, inaakalang nagsasalita sila ng Korean. Pagdating sa Russia, pinasagutan ng mga sundalo ng isang questionnaire para sa sukat ng kanilang sombrero, kasuotan at sapatos. Nakita sa kopya ng form na ang header ay nakasulat sa Russian, habang ang mga option naman ay nakasulat sa Korean. Isang pang video na kumakalat sa social media na pinatunayan ng CNN sa pamamagitan ng geolocation ay nagpapakita ng mga sundalo na dumarating sa Sergivka Training Ground malapit sa border ng Russia at China. Sa video, maririnig ang isang Russian na nagsasabing, quote-unquote, "Hindi natin sila pwedeng i-video." At idinagdag pa niya, "Marami pa, may milyon pa dito. Narito ang bagong puwersa. Simula pa lang ito, marami pang darating." Anya. Ang mga ebidensyang ito ay nagpapatibay sa pangamba ng Kiev na naghahanda ang North Korea na magkaroon ng mas direktang papel sa digmaan ng Russia at Ukraine. Paulit-ulit na ibinabala ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang lalong lumalalim na alyansa ng Russia at North Korea. Ayon sa kanya, libo-libong sundalong North Korean ang nagpunta na nga sa Russia. Ayon pa kay Zelensky, sa isang pahayag sa NATO summit, quote-unquote, "Mula sa natatanggap naming impormasyon, naghahanda na sila ng 10,000 sundalo, mga sundalong panlupa at teknikal na tauhan," na inilarawan niya bilang isang agarang kaganapan na kanyang tinalakay sa Estados Unidos. Nauna nang iniulat ng mga media ng South Korea na magpapadala ang North Korea ng kabuuang 12,000 sundalo, bagaman hindi ito kasama sa pahayag ng National Intelligence Service. Kung matutuloy, ito ang unang pagkakataon na makikialam ang North Korea sa isang malakihang pandaigdigang tunggalian. Bagaman isa sa pinakamalaking hukbo ang North Korea na may 1.2 milyon ng mga sundalo, marami naman sa mga ito ay kulang sa karanasan sa aktwal na labanan.
Ilang gobyerno ang nag-akusa sa Pyongyang ng pagsusuplay ng armas sa Russia para sa digmaan nito sa Ukraine. Isang paratang na itinanggi ng parehong bansa sa kabila ng mga ebidensyang nagpapakita ng mga ganitong transaksyon. Ang dalawang bansang ito, na kapwa ay sinasantabi ng kanluran, ay lalong nagpapalakas ng kanilang relasyon mula nang magsimula ang pag-atake ng Russia sa Ukraine. Noong Hunyo, nang bumisita si Putin sa kabisera ng North Korea, nangako ang dalawang bansa na gagamitin ng lahat ng paraan upang agad magbigay ng tulong militar sakaling ang isa sa kanila ay lusubin, bahagi ng landmark na kasunduan sa depensa ng mga otokratikong bansa. Sinabi ni Putin sa pagbisita na pinalalakas ng dalawang bansa ang kanilang relasyon sa isang bagong antas. Samantala, si Kim Jong-un ay nagpahayag ng buong suporta sa Russia, lalo na sa digmaan nito sa Ukraine para umano protektahan ang sariling soberanya, kaligtasan at katatagan ng teritoryo nito. Patuloy na lumalalim ang ugnayan sa pagitan ng North Korea at Russia, habang iniulat nga ni Vladimir Zelensky na Pangulo ng Ukraine na nagpapadala na ang North Korea ng mga mamamayan o mga sibilyan upang tumulong sa puwersang militar ng Russia laban sa Ukraine. Sa kanyang pang-araw-araw na mensahe noong linggo, sinabi ni Zelensky, quote-unquote, "Nakikita natin ang patuloy na paglakas ng alyansa sa pagitan ng Russia at mga rehimen tulad ng North Korea. Hindi na lamang ito tungkol sa paglipat ng mga armas. Talagang may paglipat na ng mga tao mula sa North Korea papunta sa mga puwersang militar ng Russia." Ang alegasyon ni Zelensky ay dumating sa gitna ng lumalalim na relasyon sa pagitan ng Moscow at Pyongyang. Dahil nga noong Hunyo matatandaan na bumisita si Russian President Vladimir Putin sa North Korea. Ito ang kauna-unahang ganitong pagbisita sa mahigit 2 dekada na nagdulot ng tanong kung hanggang saan ang tulong na ibinibigay ng North Korea sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Quote-unquote, "Sa ganitong kalagayan, kailangang patuloy na palawakin ang ating relasyon sa mga kaalyado," dagdag ni Zelensky. Muling hinikayat ang mga bansang kanluranin na payagan na ang Ukraine na gumamit ng long-range missiles sa teritoryo ng Russia. Ayon naman sa isang source mula sa intelligence ng Ukraine na ayaw pangalanan dahil sa sensitibong issue, ilan sa mga North Korean ay nagtutulungan na sa militar ng Russia, partikular na sa larangan ng engineering at pagpapalitan ng impormasyon ukol sa paggamit ng mga bala mula sa North Korea. Iniulat nga din na ilang sundalong North Korean ang napatay kamakailan sa silangan ng Ukraine. Samantala, mariing itinanggi ng Kremlin spokesman na si Dmitry Peskov ang alegasyon at tinawag itong panibagong panluloko. Ngunit ang South Korea's National Intelligence Service ay patuloy na nagmamonitor at naniniwalang maaaring totoo ang claim na ito.
Sinabi ng Defense Minister ng South Korea na si Kim Yong-hyun na malamang na totoo ang mga ulat ng pagkamatay ng mga opisyal at sundalong North Korean sa Ukraine. Ito ay batay sa iba't ibang mga impormasyon na pumasok sa kanila. Idinagdag pa niya na naniniwala silang mataas ang posibilidad na magpapadala pa ng regular na tropa ang North Korea dahil sa kasunduan na halos katumbas ng isang alyansang militar. Ilang gobyerno ang nagpahayag ng akusasyon na nagpapadala na ng mga armas ang Pyongyang sa Moscow para sa digmaan nito sa Ukraine na parehong itinanggi ng dalawang bansa sa kabila ng ebidensya. Sa pagbisita ni Putin sa North Korea noong Hunyo, nangako ang dalawang bansa na gagamitin ang lahat ng paraan upang magbigay ng tulong militar kung sakaling isa sa kanila ay lusubin. Ito ay bahagi ng kanilang tinatawag na Landmark Defense Pact. Patuloy na lumalalim ang papel ng North Korea sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine, matapos nga kumpirmahin ng South Korea's National Intelligence Services na nagpadala na nga ang Pyongyang ng humigit kumulang 1,500 sundalo. Ayon pa sa NIS, ang mga sundalo ng North Korea ay inilagay sa mga base militar sa silangang Russia mula Oktubre 8 hanggang 13 na nagmarka ng opisyal na simula ng pakikialam ng Pyongyang sa digmaang ito. Bagamat dati nang iniulat na nagpapadala ng mga armas tulad ng short-range missiles at artillery ammunition ng North Korea sa Russia, ang pagpapadala ng mga tropa ay isang bagong hakbang sa kanilang pakikibahagi. Ipinakita rin ng ulat na noong Agosto, bumisita ang mga opisyal ng militar ng North Korea sa mga lugar na malapit sa mga linya ng labanan upang masuri ang mga missile launch sites. Ngunit nitong Oktubre, inilunsad ang malaking operasyon kung saan inilipat ang mga sundalo ng Special Forces patungo sa mga base militar ng Russia, kasama ang ikalawang operasyon na nakatakdang isagawa sa hinaharap. May mga satellite images na nga rin ang nakuha at inilathala ng NIS noong linggo ang nagpapakita ng daan-daang sundalo mula sa North Korea na nakapwesto sa dalawang base militar ng Russia. Tinatayang 400 sundalo ang nakita sa isang pasilidad sa Yosori noong Oktubre 16, habang 240 naman ang nasa isang base sa Khabarovsk sa parehong petsa. Nakasuot sila ng uniforme ng militar ng Russia at may dala pang mga peking ID na nagpapakilalang mga residente sila ng Siberia upang maitago ang kanilang tunay na pagkakakilanlan.
Ayon sa NIS, layunin ng pagpapanggap na ito na maitago ang mga sundalong North Korean bilang mga sundalo ng Russia. Matapos ang kanilang pagsasanay, inaasahan silang ipadala sa mga linya ng labanan sa Ukraine. Kung makukumpirma ang partisipasyon ng mga sundalong ito sa digmaan, ito ang magiging unang malaking pakikialam ng North Korea sa isang pandaigdigang tunggalian mula pa noong Korean War noong 1950s. Samantala, hindi pa nagbibigay ng hiwalay na pagsusuri ang mga opisyal ng kanluran kaugnay ng ulat na ito. Ayon kay Pentagon Press Secretary Major General Pat Ryder, nakita na nila ang mga ulat tungkol sa posibleng deployment ng mga sundalong North Korean, ngunit hindi pa nila makumpirma ang mga ito. Idinagdag niya na kung totoo, ito ay magpapakita ng mas malalim na kooperasyon sa pagitan ng Russia at North Korea. Sinabi rin ni Ryder na ang sitwasyon ng Russia sa digmaan ay masasabing dire o lubhang kritikal, lalo na't ang mga casualty ng Russia ay umabot na sa 600,000 ang mga namatay o nasugatan. Ang alyansa ng Russia at North Korea ay lalong nagpatibay ngayong taon sa gitna ng digmaan sa Ukraine. Nagsimula ang pagpapatibay ng ugnayang ito noong Hunyo 2023 nang bumisita si Russian President Vladimir Putin sa North Korea. Pero bukod sa North Korea, umaasa rin ang Russia sa Iran para sa mga kagamitang militar. Nagbigay ang Tehran ng Iran ng mga attack drones at short-range ballistic missiles sa Moscow upang suportahan ang operasyon nito sa Ukraine. Noong Oktubre 18, nanawagan si US Select Committee on Intelligence Chairman Michael R. Turner kay US President Joseph Biden na agarang tumugon sa mga ulat na nagpapakita ng paghahanda ng mga tropa ng North Korea na sumali sa hukbong Ruso sa digmaan sa Ukraine. Ayon kay Turner, ang pagkakaroon ng mga sundalong North Korean sa Ukraine o ang pagkatake ng mga ito mula sa Russia ay dapat ituring na red line ng Estados Unidos at NATO. Binanggit din ni Turner ang mga ulat mula sa mga intelligence agency ng Ukraine at South Korea na nagpapahiwatig na maaaring ginagamit ang mga naval vessels ng Russia upang ilipat ang mga tropang North Korean patungo sa mga lugar ng labanan. Tinawag niya ang sitwasyon na alarming at isang malaking pagtaas ng tensyon sa kasalukuyang digmaan. Hiniling ni Turner ang isang classified briefing para sa House Intelligence at Armed Services Committees upang masuri ng masinsinan ang sitwasyon.
Anya, kinikailangan ng mabilis na aksyon ng Estados Unidos at NATO upang maiwasan ang mas malawak na labanan. Samantala, ayon sa ulat mula kay Kyrylo Budanov, pinuno ng Ukraine's Military Intelligence, ang unang grupo ng 2,600 na mga sundalo ng North Korea ay itatalaga sa Kursk Oblast sa Russia. Ito ang lugar kung saan nagsimula ang cross-border incursion ng Ukraine noong Agosto at kung saan hawak pa rin ng Ukraine ang ilang bahagi ng teritoryo. Ayon kay Budanov, nasa halos 11,000 sundalo mula sa North Korea ang nasa Russia ngayon at inaasahang magiging handa upang lumaban sa Ukraine bago mag-Nobyembre 1. Ang development na ito ay nagdaragdag sa mga pangamba ng Western nations na ang pagdalo ng North Korea sa digmaan ay maaaring humantong sa mas matinding kaguluhan at magpapahaba pa ng kasalukuyang tunggalian. Habang tinatanggihan ng Russia ang mga alegasyon na tumutulong ang mga tropa ng North Korea sa kanilang digmaan, ang lumalaking bilang ng ebidensya mula sa iba't ibang bansa ay nagpapakita ng palalim na kooperasyon sa pagitan ng Moscow at Pyongyang. Bukod sa pagpapadala ng mga armas tulad ng missiles at artillery, malinaw naman na nagiging aktibo na rin ang North Korea sa pag-deploy ng mga sundalo. Patuloy na nakabantay ang Amerika at mga kaalyadong bansa upang masubaybayan ang sitwasyon. Iniulat na nagpaabot ng babala si US President Biden na magiging seryoso ang magiging tugon ng Estados Unidos at NATO sakaling matuloy ang deployment ng mga tropang North Korean sa Ukraine. Sa kabila ng mga pagtanggi ng Russia at North Korea, ang patuloy na mga hakbang militar na ito ay naglalagay ng malaking pressure sa diplomatic relations sa pagitan ng mga bansa at nagbabanta na palalain pa ang umiiral na krisis.